Yan, mga katribo. Kinulkog na ni Katribo, mga idol, ang lupa na pinagtataniman ng kanyang mga gulay para gumanda lang ang kanyang mga pananim. Pininggir na, mga katribo. Nilambing na niyang maigi para magbigay ng magandang ani ang kanyang mga pananim na sitaw. Malapit nang gumapang yan, mga idol. Yan, ganyan magtanim si Katribo, determinado. Kinamay lang, naayos na. Yan. Tapos lalagyan niya yan ng kusot sa mga panabi. Yan ang sariling kaalaman ni Katribo. Hindi ko lang alam, mga idol, kung epektibo. Ha! Nilagyan na. Nilagyan ng kusot pampataba. Kaya mataba yan si Katribo, yan ang nakain, kusot. <laughs> Yan. Lagyan ng mga panabi. Nakaultaw lang yung mga pananim. Ano, yan ay okra. Anim na punong okra na nilagyan niya ng kusot na pampataba sa tagiliran. Sana nga na epektibo, mga katribo. At yung kaalaman ni Katribo, mga idol, ay sariling kaalaman lang niya yan. Ha? Yan. Isa-isa niyang nilagyan yung kanyang kinulkog kanina, yung kanyang pininggir na naayos na. Oh, yan. Yan naman ay sitaw. Sitaw naman ang kanyang nilagyan. Pag yan namatay, tapos tayo, wala tayong gulay na makakain. Wala tayong gulay maulam. Yan ang natutunan ni Katribo sa paaralan. Ha. Yan, kusot, mga idol, oh. Yan, dami ditong kusot. 20 lang isang plastic na malaki. Yan, lagyan niya uli. Hanay ng hanay lang sa mga panabi. Lagyan niya. O, isang puno. Dahil sa isip ni Katribo ay ano, sa isip niya ay gaganda yan. Sana nga ni magkatotoo. Pag nabigo yan si Katribo, kipis ang tiyan yan. Mamomroblema yan, may stress. Sana nga ni tumaba, mga idol, ang gawa-gawang paraan ni Katribo para magkaroon ng magandang ani. Yan. Talagang bawat puno ay kanyang sakripisyong nilagyan.
Para gumanda ang ani. Kaya yan mga katribo.